Yo, what's up? Kusinerong maglulupa, panibagong umaga na naman, panibagong araw, makulimlim, malamig na panahon dahil nga umulan dito sa amin. At eto, nagpe-prepare na nga ako ng mga pang-online tinda natin dito sa breakfast.
Wow.
At eto nga ang una kong ginawa, syempre gumawa muna ako ng gravy. At eto nga pala, meron nga pala sa ating umorder habang gumagawa tayo ng gravy. Pumunta nga dito si Kuya Iyon, kapitbahay lang pala namin. Shoutout sa'yo kuya, maraming maraming salamat sa pag-order. So umorder nga siya ng apat na tocino with egg fried rice. Shoutout ko na rin pala yung mga umorder sa atin. Siyempre yung iba hindi natin kilala. Siyempre mga kilala natin, i-shoutout natin yan. Si Tropang Epoy, shoutout sa'yo tol. Maraming maraming salamat. Tamang F T ka na naman yan. Sa mga umu-order pala ng wings flavored natin, pasensya na po kayo at hindi dumating.
Kagahapon pa nga ako nagpa-reserve ng wings pero pagpunta ko kanina, wala, sarado yung store nila. Tinanong ko nga si ate yung nagbabantay doon, ang sabi nga ay hindi magbubukas sila ngayon. Kaya nga ang ginawa ko ay naghanap na lang ako sa iba. So ayun, wala rin tayong napala. At ito nga mga nabili natin, syempre pang-ulam, bumili tayo ng pang-ulam at ibang pang-stocks. Medyo malayo-layo nga yung ating napuntahan pero wala pa rin tayo nakuha ng wings. At so ayun na nga, nagluto na nga muna ako dito ng uulamin namin. Pork steak nga pala ang inulam namin. So ayun nga ang niluto ko, yun nga pinaluto nila, pork, pork steak daw ang gusto nila. May nadaanan din pala ako nagtitinda ng banana cue. Bumili nga ako ng banana cue at isang maruya. So gusto nga, gusto ko nga tikman yung maruya. Matagal na kasi ako hindi rin nakakakain noon at hindi rin naman nga ako nakakagawa. At so eto na nga, luto na yung ating pork steak. Syempre mamaya maya kakain na tayo. Tara, kain tayo. Hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming maraming salamat sa suporta. Peace out.